Go! Maganda maganda morning and happy listening po kay uh, Rosalie Mangalindan of Jordan King sa Hong Kong na nakatutok sa Love Radio.
Uy.
Thank you very much. And of course, uh, itong mga bisita natin, ang Team Ganap. Ayan. Team Ganap!
Team Ganap. <laughs> Bakit? Ba't ganap? Ganap na ano?
Oh, ganap na secret, basta ganap lang.
Ganap lang. <laughs>
Sina Dexter, si Jixology, si Jeff, Mark Janelle, Fritz Karim, and si Kian. Ayan, salamat.
Magkakasama kayo sa trabaho.
Hindi, iba-iba. Magkasa magkakasama-sama sila nagkita pag nami-make up, gano'n.
Ah.
<laughs> Uy, pero alam mo, Kabisyo Christopher, yung isa nilang kasamahan may talent.
Anong talent?
Ang talent niya, Kabisyo Christopher, memorize niya lahat ng ano, lahat ng mga every year na nanalo ng Miss Universe.
Ganon!
Oo! Di ba?
Sige nga, sige nga, sige nga.
Oh, ka, nasa kanya, dali, dali. Dali ano? Oh, di ba?
Moment mo na to. Ano na? Magpakilala ka muna, kunyari candidate ka din.
<laughs> Nakakaloka.
Galingan ko, friend!
Sino to si ano to si uh, si Fritz ah.
Fritz!
Oh, Fritz ah. Ah, hindi, sandali, handa ko lang yung Google ko kasi baka mamaya niloloko lang tayo nito. <laughs> O, ano man tayo, mamangmangha tayo. O, sige, mag-umpisa tayo sa year na, ta- na pinanganak tayo, Kabisyo Christopher.
Okay.
nineteen seventy-nine. Sino ang Miss Universe noong nineteen seventy-nine? Go ahead, Fritz.
Maritza Sayalero, Venezuela.
Oh.
Oh!
Wow!
Dali, ah, nineteen. Hindi naniniwala. <laughs> Ayaw, ayaw maniwala. <laughs> O, di ba?
Pinanganak ka na ba noon, nineteen seventy-nine?
Hindi pa siya pinapanganak noon.
Miss, ano ta, Miss Universe lang yung memorize mo, Miss World.
Hindi.
Uy, grabe naman.
Ano? Ano, Miss, Miss Philippines.
Sobra naman pag... Sobra naman pagkabibo yun kung pati ano, nineteen seventy-nine Miss Universe.
Tama.
Dali lang. Bagal ako mag-type eh.
Buffering na buffering. Mahina internet partner, mahina.
Oh.
<laughs>
Lurky ng bonggang buong, di ba? Ang bagal. Anong pangalan? Ano sabi mo?
Maritza Sayalero.
Maritza Sayalero.
Tama.
Venezuela.
Tama! Ang galing!
Ang galing.
Iba pa, iba pa!
Sige na, random, random partner.
O, sige. O, sige. O, game.
Miss Universe nineteen eighty-two.
nineteen eighty-two. Go!
Diane Karen Baldwin, Canada.
Oh.
Oh!
Oh. Dali ah.
Ano ate? Tama ba?
Dali lang, sandali.
Natatawa ka kasi pagkabanggit niya, nagtatakbo ano, may mga, may mga ano, may mga Becky bukas. <laughs> Nagtatakbuhan galing sa labas.
<laughs> Ano pangalan? Karen Diane Baldwin, Canada. Ah! Ang galing mo!
Okay.